Mga ka-friends, samahan nyo kami. Pupunta kami sa tabing dagat. Ayan, lakad-lakad tayo. Ayan, kasama natin si Brad at si Justin. Lakad tayo papunta dun sa may fishing area. Yan ang fishing area ng Pasadena. Ano ibig sabihin ng no bare feet, Titen?
Hmm?
Bawal na kapaa?
Hmm.
No swimming or diving. No pits, bicycles, skateboard or grills. No alcohol, beverage, no tobacco products. Do not cut bait on clean fish on wood trails.
Ba't hindi naman giniginaw, oh, naka-t-shirt lang.
Sanay na yan sa lamig eh. Mga nagsiswimming pa yan pag nag-snow. <laughs> Daming seagull. Oh. Pag maraming seagull, maraming isda.
Naligo sila.
Oo, daming isda dyan. Di ba napanood natin?
Oo. Ibig sabihin nandiyan sila, oh, siguro.
Ah. May saraduhan na rin tong ano, bingwitan na. Oh. Nilagyan na rin ng gate. <laughs>
Ano ba yun sa baba? Ano yun sa kabila?
Yung sa baba niya. Yung dalampasigan niya.
Ay, madulas yan.
Oo, ah, basa eh. Dito maraming ahas dito eh. Oh, sa may bato-bato.
Oh, lumubog na, no?
Ano, yung ano siya, tawag ito?
Tumaas na yung tubig.
High tide. High tide.
Tumaas na yung tubig. Tumaas. Punta siguro sa ilalim yung mga ahas. Kaya namin nakikita ng ahas nandiyan, no?
Tara, doon tayo.
High tide na. Oo. Malamig.
Maginaw, maginaw. Pero masarap yung hangin niya. Ang dami namimingwit mga ka-friends, oh.
Mas din.
Ano yung umuusok doon? Factory yun?
Sa may kwan, downtown.
Oo. Ang ganda ng view dito mga ka-friends, oh. Init. Wala isda? Wala. Labing tubig.
Yan, dito na kami sa may tabing fishing area.
Maraming mas maraming mabingwit at pag yung
Hello mga ka-friends! Dito kami sa fishing area ng Pasadena. Ayan, silipin nyo mga ka-friends. Yan ang fishing area ng Pasadena mga ka-friends. Maganda mag-fishing dito. Marami silang nahuhuli. Ayan, continue tayo ulit. Pasilip. Yan ang board niya. Boardwalk tawag dyan. Tayo ay pauwi na mga ka-friends. Lakad na tayo palabas ng fishing area. Yan ang fishing area mga ka-friends. Maganda dyan. Kaso wala kaming dalang pangbingwit. Kaya kami ay maglalakad-lakad na ulit mga ka-friends. Dahil ngayon lang umaraw, kaya mainit sa ating paligid. Yan. May mga rules din ang fishing area nila. Yan.
mainit pa. Mainit. Mainit pa pala doon kala Lolo eh.
Mainit doon ngayon?
Oo, lagi umaabot ng 90.
Oo.
Mainit. Kasi bihira mo mag-snow doon eh. Ulan lang, ulan. Sarap tumira doon dito no.
Pag pensyonado ka. Masarap tumira doon pag pensyonado ka.
Marami din trabaho doon.
Oo nga, doon sa mga local market nila.
Hmm.
Ayan, nandito tayo ngayon sa isang pabilyon ng Pasadena Park.
October 1, di ba? Ay, Sunday.
Yan. Maganda ang kanilang pabilyon mga ka-friends. May gaganapin na baby shower dito mamaya. Kaya naka-reserve na ang kanilang
Baby shower. Hindi ano? May ano.
pavilion. Baby shower yung gaganapin na ano, yung buntis na manganganak, papanganak yung baby, kaya baby shower.
Binyag ata eh, baby shower.
Ganda ng kanilang pabilyon, maluwang. Parang ang liit lang pag nasa labas ka eh, no?
Hmm.
Pag nandito ka sa loob, ang luwang pala, oh.
Pero pwede na, ano?
Ang daming upuan. Maluwang siya.
Pwede na.
May grill pa dyan, oh. Gilid-gilid. Maluwang pala eh.
Hmm.
Ganito rin yung papagawa ko dun eh. Maglalagay din ako pabilyon sa may gilid. Tapos papalagyan ko ng grilled.
Sa tabi ng dagat.
Hindi, sa tabi ng daan.
Anong view mo naman pala doon?
<laughs> Sa tabi ng kalsada yun eh. <laughs> Oh, ang ganda ng view mga ka-friends. Ay, nako. Peaceful ang utak pag ganito. Ah, bakit sabi niya, area closed, do not enter. Bawal dun sa tabing buhangin. Restoration area, grass. So, ayan, tapos na ang aming pamamasyal sa pabilyon, mga ka-friends.
Station.
Dito na kami ngayon sa park. Maglakad-lakad.
Kung gusto niya kung saan,
Yes, isa lang pala to.
oh, ang ganda ng tugtog.
Isa lang, ang ganda rin ito. Ang ganda rin yung bus niya.
Yan. Ano pangalan?
Siyempre.
Ay, ano yun? No? Daming bunga.
Pati ito.
Tart.
Ah.
Tignan mo yung daming bunga. Dilaw na, oh. Ayun, oh, may bunga siya. Ano yan kaya? Hindi kaya yung prutas na kinakain natin kanina?
Nang ano ko lang.
Tignan natin.
Tignan mo yung isang bunga.
Ayan, oh. Ang dami niyang bunga. Magtingin nga na tayo sa baba kung may nahulog na bunga. Para makita natin kung ano yung kanyang bunga. Ito, bilog-bilog. Para siyang ano, sinerguelas.
Saan?
Napakan ko na yupi. Magtingin tayo ng bunga niya. Wala naman. Baka kinakain ng ano, wild duck. Eroplano! Ang ingay ng eroplano, mga ka-friends. Ayun, oh, may commercial plane doon. Nakita mo, meron? Ito, ang dami. Ito, parang sinerguelas yung bunga niya, oh. Oh, ano kaya yan? Tignan mo nga, Ten, kung ano yan. Ayun pa, oh.
Amuyin mo kung ano.
Ayan, ang kanyang bunga. Ang daming bunga, mga ka-friends. Ano kaya yan?
Ano? Persimmon.
Persimmon? Maliliit na persimmon?
Oh, di ba?
Oh.
Huh?
Laro.
Yan ang park naman nila, pang bata. Yan mga palaruan ng pangbata, oh.
Buti nabubuhay yung mga ano no, yung mga tinatanim nilang ganyan. Taglamig na, mamamatay din ulit yan. Magdadahon na lang ulit yan pag ano.
Hindi yung mamatay, babalik na naman sa dati yan pag
Magdadahon na lang siya ulit pagka-summer.
oo. Pang kon talaga dito eh. Oo.
Sarado pa lang gandun eh, oh. Nilagyan nila ng ano, lambat.
Parang
Panglakad-lakad lang at fishing meron. Doon tayo sa siso. O kaya doon, oh, sa may ano. Dito tayo, si Tart.
ano?
Doon, oh, sa may ano, swing. Maglakad kami papunta doon sa may swing. Kami ay maglalaro. Yan na, dito na kami mga ka-friends. Yan, ang kanilang duyan. Sasakay kami sa duyan.
Ito yan.
Ito, may duyan oh. Dili ka dito. Magduyan tayo.
<laughs> Hindi mo yata maabot.
<laughs> Ang lalim ng duyan.
Lalo.
Yan, magduyan tayo mga ka-friends. Eh, la, mga pilayan ka dyan. Ayan, magduduyan tayo mga ka-friends. <laughs> So, ayan, dito tayo sa duyan. Si Brad nakaupo doon. Tayo ay sisilip sa mga kapaligiran. Maganda sa mga bata to. Pasyal kayo dito sa Pasadena, Maryland. Ayan, dito tayo sa swing mga ka-friend. Tayo ay magduyan, paranas ulit maging bata ang ka-friends. <laughs> O, diba? Ang sarap maging bata.
Yan, mag-swing tayo mga ka-friends para maranasan natin ulit maging bata. <laughs> 1 minute. Ang sarap maging bata mga ka-friends. Pa-swing-swing lang.
Hindi mo yata maabot yung ano.
<laughs> Hindi maabot yung floor.
Hindi mo yata maabot yung ano.
Maliit ang paa ni ka-friends. <laughs> Ah, tara na, tapos na ang ating swing. Baka tayo ay sitahin. <laughs> Pangbata lang to. <laughs>
Yun no, mahaba yung ano niya. Doon pang bata yun.
Yan yung end ng park mga ka-friends. Nire-renovate nila kaya may harang na kulay orange na lambat. Kaya hanggang dito na lang kami mga ka-friends. Kami ay pabalik na doon sa sasakyan. Yan o, may mga speedboat dyan.
Gusto maglakad yung dalawa, nandun na. Ito yung ginawa ko rito.
Yan, upo muna tayo. Ay. Yan. May boat doon. Oh. Ang lakas ng tunog. Ayan, pauwi na tayo mga ka-friends. Yan lang ang update para sa Pasadena Park of Maryland.
See you at my next vlog, mga ka-friends. Bye!